Yo mga pare ko, magandang umaga sa inyo lahat. Kamusta kayo? Pero bago ang lahat mga pare ko, shoutout muna tayo kay Wilson Jade Tibayan tsaka kay John Mark Nilio. Ayun, ingat kayo dyan at uh, God bless sa inyo. Tara, let's go! Ito nga mga pare ko, bali Alfamart itong napuntahan namin. Naghahanap kasi kami ng dali. Kala ko may dali dito. At walang kaabog-abog nga. O, kita nyo naman ito si Bilas. O, talagang humugot agad ng dalawa. Mm, walang tuos naman kung makahugot eh. Kala mo naman siya magbabayad eh. O, ayun, may hinahanap pa yata. O, lagay agad sa kahera. O, tapos ito naman, may kukunin pa. At kulang pa daw yung dalawa ho mga pare ko. Eh di, kailangan daw may dagdag at baka raw humabitin. O, tingnan natin kung anong huhugutin. Ayun naman ho, kwatro naman. Abay, tingin ko na may lula tayo dyan pagkain na ubos natin. O, ayun, nagbabayad na ho si Espren sa kahera. At syempre, ay tayo po ilalabas na. Antayin na lang po natin sila doon sa kotse. Let's go. Okay, at uh, mainit masyado eh. Masarap dito sa loob ng kotse, eh. Mahangin. Kaya dito natin sila antayin. Mm. Ayos na, ayos na. Nakabili na naman ng mga kailangan. Kaya ready to go na ulit. Ito, mahaba-haba pa ang aming paglalakbay mga pare ko. Oh, nag-uumpisa pa lang po kami. Pa paangat pa lang po kami papuntang ano, papuntang uh, kay Labni. Oh, kita nyo naman. At kay ganda pagmasdan ng magandang tanawin, no? Kita nyo. Sarap sa pakiramdam na nakakakita ng mga ganitong tanawin. Ang gaganda.
Ang pangalan?
Oh, ito ba, Honda
Baka ano, kaya hindi makunik yan.
Ano?
Wait lang, ito lang.
Alisin mo yung ibang mga naka ano. Ayan, oh, mamili ka dyan. Ano ba dyan?
Teka lang, teka lang. Add Bluetooth. Meron pa isa isla.
Ayun. Nahihirapan sa Bluetooth kung anong ikukunik.
Ano?
Ano?
<laughs> Ano yun, Bilas? Ayaw?
Kada magpapalalubong, magpingilan.
Kayo na man. Oh. Eh, tika, payat na payat na yan, oh.
Payat!
Oh.
Hindi ko alam kung paano.
Kaya nga sabi ko, eh kung kayo magpapangkone, ay nako. Yari kay Bilas yun, ay. Payat na payat na, uy.
Baka mag... Saka baka nagdodos. Payat na payat.
Mabigat sa kanan natin, no?
Ha?
Mabigat sa kanan.
Nakakagaway sa kanan.
Mabigat sa kanan. Ang sakay lang si Leonard.
Bumigat pa, ano?
Anong payat dire?
Ay, ako ba, eh, mataba ka, payat, payat din naman ako. Kayo nga ang malalaki dyan, ikaw, driver, si M J, oh.
Ba't baliktad?
Tapos mas mabigat pa, mas mabigat pa dito.
Huwag mong intindi.
Don't drive ka. Huwag mo intindihin yung mga ganan.
Titigil ka lang pag alam mo ang nakayod na irim.
No. Paggahat na sa ano, semento, no.
Oo. Pagba, pagbakisla pala eh.
Ito, pakaliwa na kami. Ito yung papunta ng ano, ah, patungan. O, dito na kami didiretso. Kaya ito, here-herecho na ere. Ito mga pare ko, nandito na tayo sa tunnel oh. Ang dami naman mga nagpipicture, ang dami mga tao din dito eh oh. Talagang ano kasi to eh, parang tourist spot na rin talaga to rito eh. Kaya pag kami mga nakakabalita, ang dami mga pumupunta talaga dito. Dahil magandang ano talaga, magandang ma-experience itong pagpasok dito. Oh, isang mahabang tunnel din kasi ito mga pare ko eh, oh. Kita nyo naman, ang daming mga tao, picture-picture, mga magjojowa. Hmm, ito, pasok tayo dito sa loob mga pare ko eh, oh. Kita nyo naman, ang tunog dito ng sasakyan ay talaga namang kulob na kulob. Pagka hinapit mo eh, talagang kalampagan na. O hanggang doon sa kabilang yon. O, ang haba din niya mga pare ko eh. Minsan na yung mga motor dyan ay talaga namang hagunutan na eh. Mabibingi ka naman talaga sa loob sa sobrang ingay. O, ay ngayon eh, ayan, ito, palabas tayo dito. Ganyan ang mangyayari dyan mga pare ko eh. Pero syempre, tayo eh, mangyayari dito, tayo didiretso pa. At, at medyo malayo pa itong ating pupuntahang ito, hindi pa ito yan oh. Oh yan, diretso pa tayo mga pare ko eh, oh. Medyo pababa pa ito eh, pero malapit-lapit na tayo, ayan oh. Kita nyo, talagang tuloy-tuloy tayo dito hanggang sa makarating.
Guys,
Kwenta kami ni Master eh.
hindi, bigyan niyo na ako sa cottage muna.
Ito na. Kwenta ni Master. Sagad ko na to, oh. two hundred.
Nagbigay na rin si, ano eh, nagbigay na rin to si...
Oh. Ito, ambaga na po kami mga pare ko eh, para sa cottage.
Hindi, pag ano na, mamaya, di pag-away, di magbibigay ulit ako.
Yo mga pare ko, bali nandito na nga kami. At uh, paparking lang itong uh, kaibigan natin. Ayun sila. Ayan. No, yun. Bali bubuhatin lang namin yung mga ano, gamit namin papunta doon sa baba at uh, magbabangka pa raw kami hanggang uh, makarating doon sa cottage. Kaya update ko kayo mamaya mga pare ko.